Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin. Tayo na sa simbahan at lipunan, pananampalataya'y pag-aralan, saliksikin ang kasulatan, siya sa atin ang kalagayan, tuklasin ang kanyang kalooban.
Magandang, magandang, magandang hapon, Europa. <laughs> Magandang gabi, Pilipinas. Parang alas 10 na yata. Alas 10:25 na yata sa Pilipinas. Ayan. Pero dito pa rin tayo sa ating palatuntunan, ang Araling IFI, Katekismo Online. Ayan. At bati, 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 bati tayo dyan, ha? Bati tayo dyan. Ayan, dyan na sila, oh. Ayan. At ano nga bang topic natin ngayon? Topic muna tayo. At pero bago muna yung ating topic ay baka sabihin nilang hindi natin sila in-inform, baka magalit sila sa atin, kaya padala muna natin itong ating mga para kahit yung mga iba ay baka tulog na sila, edi ayan, may mga gising pa, oh, na mga IFI. Ayan, may mga gising pang IFI, oh. <laughs> Kung kayo gising pa ay kaway-kaway, pa-comment, pa-comment, ayan. Pero tayo ngayon ay kung kayo tulog na, di pagkagising ninyo, panoorin ninyo. Pwede namang i-replay. Ayan, ayan, ayan. Huwag na nating patagalin mga kapatid, baka magagalit na yung mga nanonood sa atin. Ang tagal mo, Bishop, dapat ay ano, ayan. So, ayan. Kaunti na lang, malapit na, andyan na. Ayan. Dapat eh, ayan. So, magandang, magandang, magandang gabi sa ating lahat. Pilipinas, magandang hapon dito sa Europa. Ano nga bang ating topic sa gabing ito? Andito na ang ating topic, pananampalataya at pananagutan sa halalan. Ayan. Ha? Tingnan natin. Marami pang medyo gising pa sila, oh. Ayan, Love sa atin si John Ias. Good evening, Bishop. Ayan, magandang ano yan. Pagka <laughs> si John Ias, andyan na, oh. Na, ayan. Ayan, masugid na taga-subaybay. Magko-comment pa yan mamaya at pwedeng discussion. Ayan. Alas 10 pa naman ng gabi kasi, pwede pa. Ayan. Alas 10 ng gabi dyan sa ating mahal na bayang Pilipinas, at ang ating topic ngayon ay pananampalataya at pananagutan sa halalan. Pero Articles of Religion pa rin ang ating batayan sa ating discussion sa araw na ito. Ayan. At siyempre pa, may mga iba pang mga nanonood sa atin. Nagpa-love sa atin sina John Ias sa Diocese ng Libertad at si Gwen Bona sa Diocese ng Surigao. Ayan. At siyempre, dyan lang kayo, kaway-kaway. Ayan. At paki-share ng ating programa para maabot din natin yung mga iba. E di, ito na tayo. Siyempre, ako pa rin ang inyong lingkod, Bishop Tonyo. At ito ang ating Katekismo Online Live dito sa Araling IFI, kung saan sabay-sabay nating pinagninilayan ang mga aral ng ating simbahan kaugnay ng mga isyong panlipunan sa ating panahon. Ngayong gabi, ngayong hapon na ito, 12 araw na lang bago ang halalan sa Mayo 12. Isang mahalagang usapin ang ating pagtutuunan, ang relasyon ng simbahan at Estado. Isang usapin na hindi lang pang teolohiya, kundi pangbayan din, mga kapatid. Ayan, dapat ating tandaan yan, ha? At gagabayan tayo ng Artikulo 19 mula sa Articles of Religion ng Iglesia Filipina Independiente na siyempre tinalakay na natin to nung mga nakaraang mga panahon at may FB post na tayo dito, pero siyempre napapanahon dahil eleksyon. Sa panahong maraming simbahan ang ginagamit sa kampanya <laughs> o tahimik sa harap ng panlilinlang, dapat nating itanong, ano ba talaga ang papel ng simbahan sa pagdating ng politika? Ano nga ba? Ayan. So, basahin muna natin sa original yung Article 19 ng Articles of Religion. Ang sabi dito, this church is politically independent of the state and the state of the Church. The Church does not ally itself with any particular school of political thought or with any political party. Its members are politically free and are urged to be exemplary citizens and to use their influence for the prosperity and welfare of the state. Yan, magandang pagkasabi, ano? Pero bago pa natin na puntahan ang mga laman, ang content ng ating discussion ngayon, eh, konting break muna, konting-konti lang.
Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin. Tayo.
Ayan, nagkumuha lang kasi ng kape. Sarap ng kape. Ayan. <laughs> Sige, pagpatuloy na natin. Mga kapatid, malinaw ang sinasabi ng Article 19. Ang Iglesia Filipina Independiente ay malaya sa Estado at ang Estado ay malaya rin sa simbahan. Hindi tayo pinapatakbo ng pamahalaan ng Pilipinas at hindi rin natin pinakikialaman ang tungkulin ng pamahalaan kung ang tungkulin nito ay makatao at makatarungan. Pero, <laughs> dyan tayo eh. Huwag nating unawain ito bilang neutralidad. Hindi po neutral na tahimik tayo sa kasamaan. Sa halip, ito ay panawagan sa simbahan na panindigan ang kanyang papel bilang tagapagtanggol ng katotohanan, katarungan at dangal ng bayan. Ngunit hindi sa pamamagitan ng pakikipag-alyansa sa mga politiko, kundi sa pamamagitan ng prinsipyo. Yan ang dapat nating tingnan, ha? Hindi tayo kumakampanya para sa tao o para sa partido, pero kampi tayo sa katarungan. Yan ang dapat nating tandaan. Hindi tayo nananahimik, pero nagsasalita tayo batay sa salita ng Diyos.
Hindi tayo partidista. Wala tayong partido. Ano mang partido yan, party list, wala tayo niyan. Pero tayo'y panig sa bayan. At malinaw rin ang sinasabi ng Article 19 sa atin na mga mananampalataya o mga miyembro ng Iglesia Filipina Independiente, malaya tayong makilahok sa politika. Pero ang tanong, anong uri ng mamamayan ang nililikha ng ating pananampalataya? Yun ang tanong. Ang sagot, dapat, sabi ng ating Articles of Religion, exemplary. Isang huwarang mamamayan. Marunong bumoto, marunong manindigan, marunong kumilos para sa kabutihang panglahat. Hindi bulag, hindi bayaran, hindi takot. Ngayong nalalapit na ang halalan, mga isang dosinang araw na lang eh. Panahon ito ng pagsusuri, panahon ng pagtitimbang, panahon ng pananagutan. Kaya dapat tanungin natin ang ating mga sarili. Ang kandidatong ito ba ay tapat o puro pagpapanggap? Eh kung may isa na ng kandidato dyan na ang sinasabi ay kandidato siya ng IFI, kung may sinasabing ang partidong ito ay partido ng IFI, eh di siguradong hindi na tapat yan. Kasi nagpapanggap yan eh, di ba? Isa pa ay, naglilingkod ba siya sa bayan o sa sarili niya? Ang kanya bang mga pinanggagawa ay para sa bayan? Subok na ba na siya ay para sa bayan? O di kaya ay pansarili lamang? Isa pa, siya ba'y kasama sa pakikibaka ng mga maralita o bahagi ng nagpapanatili sa kanilang paghihirap? IFI tayo eh. Di ba simbahan ng mga dukha? Kung ang isang simbahan ang sinasabi ay preferential option for the poor, ang IFI ay siya mismo ang poor. Kasama niya ang poor. Hindi siya sumasama sa poor. <laughs> Hindi siya para sa poor. Siya mismo ang poor. Di ba? Hindi niya kailangang sumama sa mga maralita dahil siya mismo ay maralita. Hindi siya kailangang sumama sa mga dukha dahil siya mismo ang simbahan ng mga dukha. Ngayon, kung ang kandidatong yan, party list na yan, ay namimigay ng pera, ay siguradong hindi para sa mga dukha yan.
Di ba? Tayo po ay Iglesia Filipina Independiente, isang simbahan na isinilang sa gitna ng rebolusyon. Dahil sa rebolusyon. Ha? Kaya hindi tayo pwedeng manatiling tahimik sa harap ng panluloko, pamimili ng boto at pananakot. Pagka binigyan ikaw, padre, ng 5,000 para idikit yung mga tarpaulin, sa tingin mo ba hindi ka nabili? Di ba? Yun, nabili ka. Eh kung tinatakot kayo ng obispo o ng pare na pagka hindi kayo sumuporta sa party list na ito at mga kandidatong ito, pagkatapos ng eleksyon, o may mga ganon, ay pananakot yan. Tayong IFI, dala natin ang diwa ng mga manggagawa at magsasakang lumalaban para sa kalayaan. At ngayon, kaya ang ito ay pinoprotektahan sa pamamagitan ng matino, matapang at makabayang pagbubuto. Dapat ganyan. Sa Article 19, kung tutuusin, ay isa siyang paalala na ang simbahan ay hindi dapat itali ng kanino mang makapangyarihan. Ngunit, ang pananampalataya ay hindi dapat ihiwalay sa lipunan. Sa halip, ito ang dapat mag-udyok sa atin na maging mulat, maging mapanuri, at mapagpananagutan. Ganyan dapat tayo. E di, baka meron na kayong mga ano dyan, discussion na tayo. Ito na nga, oh. Siyempre, panigurado si Pads Warley. Pads Warley, magandang gabi dyan. Buti naman ay gising pa. Baka alas 12 pa matutulog to, si Pads Warley. Ayan, ayan. At ito na nga, mayroon ng sinasabi. Kaya sabi ni John Iyas, good evening, Bishop. Ito na. Pag-usapan natin itong mga sinasabi ni John Iyas. Maraming Pilipino ngayon, Bishop, na gustong iboto si Quiboloy para makalaya lang daw si Digong. Instead na bumoto kung karapat-dapat ba maging senador. Marunong ba sa batas o gumawa ng batas? Yung simbahan kasi ni Quiboloy, self-proclaimed God. O, siya nga yung appointed son of God, di ba? Sabi. Kaya daw niya kontrolin ang mundo. Karamihan sa Roman Catholic, lalo na si FD, natuwa sa pagkakadampot. Ngayon, naging ipokrito na. Ayan. Uy, may sinabi pa si John Iyas dito. Matthew 23:10-12. Oo. Tingnan nga natin kung anong laman ng Matthew 23:10-12. At baka tingnan natin kung anong laman nitong Matthew 20, ano nga yan? Matthew 23:10-12. Tingnan natin, ha. Mas okay yung makita natin kung ano yun. Di ba? Mas okay yun. Tingnan natin. Hanapin muna natin. Mateo, sa ano nga? Saan nga yung aking Biblia dito? Meron ako ditong Biblia eh. Aha. Ito na. Mateo 23, 10, 12. Ayan. Anong sinasabi ng Mateo 23, 10, 12? Sabi dito. Sana nga yan? Mateo 23, 10, 12. Lagay natin. Lagay natin to. Mateo 23, 10, 12. Ito yung sinabi ni ano eh. Ni ano, Mateo 23, 10, 12. Lagay kaya natin. Kung magkasya. Hindi magkasya. Ang 12 ay ito. Check natin, check natin. Okay yung ano. Okay yung ayan. Ito na. Ang Mateo 10:12. Huwag kayong patawag na pangulo sapagkat iisa lang ang inyong pangulo, ang Kristo. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itaas. Oo, di ba? Eh kung kahit hindi ka naman son of God, ay gawin mong son of God ang sarili mo. Yun ang problema natin. Di ba? Yan ang problema. <laughs> Parang yan yung gustong sabihin ni John Iyas. Ayan, mga kapatid, ha. Yan, maraming salamat, John Iyas, ha, sa iyong comment. Ayan. At sabi pa ni <laughs> John Iyas, sugod karon Bishop, makita nako nga naay politiko sa IFI mopalit sa simbahan bisan kauban laksion ako. Ayon. Munang yan ang dapat. <laughs> Dapat doon ka sa ano. Di ko na lang banggitin kung saang diocese. Mga ganyang katibay, John Iyas, dapat doon ka sa isang diocese na may mga klero na mismong nagdidikit ng mga pangalan ng party list. Eh, di ko lang alam kung totoo yung sinabi na may nabigyan ng 5,000 tapos ilang mga materials ang didikit. Bumisita sa mga baryo at mga kapilya para ipangdikit yung mga materials na isang party list. Kawawang IFI kung gano'n. Anyway, so yun ha. Di naman natin kailangang ulitin, pero sabi nga natin kanina, ang Article 19 ay isang paalala sa atin ng mga IFI na tayo ay isang simbahan na isinilang sa gitna ng rebolusyon, kaya hindi tayo pwedeng manahimik sa harap ng panluloko, pamimili ng boto at pananakot. At ang IFI ay nasa kanya ang manggagawa at magsasakang lumalaban para sa kalayaan. At ngayon, ang kalayaang ito ay pinoprotektahan sa pamamagitan natin ng pinoprotektahan natin sa pamamagitan ng matino, matapang at makabayang pagboto. At yun nga, ang Article 19 ay paalala siya na ang simbahan ay hindi dapat itali ng sinumang makapangyarihan. Ngunit ang pananampalataya ay hindi dapat ihiwalay sa lipunan. Sa halip, ito ang dapat mag-udyok sa atin na maging mulat, mapanuri, at mapagpananagutan. Ayan.
E de, dahil gabi na nga, at gabi na nga dyan sa Pinas, ayaw ko naman na magtagal tayo, basta naipahayag ko na yon at tayo magtatapos na. <laughs> Oh, mga kapatid, sa pagtatapos ng maikling episode na ito, ito ang iiwan kong tanong sa ating lahat. Sa darating na halalan, kanino ka papanig? Sa mga nangangako lang o sa mga may track record ng paglilingkod? Sa mga kilala sa yaman at pangalan o sa mga kilala sa gawa at pakikiisa sa masa? May eleksyon o wala? Diba? Meron dyan eh. Lumalabas lang, naririnig lang natin sila sa tuwing eleksyon. Pero meron din dyan. May eleksyon o wala, hanggang ano, andyan sila lagi. Nire-red tag pa nga sila eh. Diba? Kaya tandaan natin, ang ating boto ay paninindigan. Ang pananampalataya ay hindi excuse para manahimik. Ito ay lakas upang manindigan. Kaya bumoto tayo, hindi bilang tagahanga, kundi bilang tagasunod ni Kristo. Ang Kristo na nasa panig ng mahihirap, ng mga inapi, at ng naghahangad ng pagbabago. Maraming salamat sa inyong pakikiisa hanggang sa susunod na Katekismo Online Live dito sa Araling IFI. At sama-sama tayong maglingkod sa Diyos at siyempre sa pamamagitan ng tunay na paglilingkod sa sambayanan. Mabuhay ang mananampalatayang mapagpalaya. Mabuhay ang sambayanang mulat at makatarungan. Mabuhay ang Iglesia Filipina Independiente, ang simbahang mapagpalaya. Mabuhay kayong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat. Hanggang sa muli.
Sa ating pag-alaala sa buhay na inialay sa kalayaan ng sambayanan, naway maisabuhay natin ang buhay ng ating mga ninuno sa pananampalataya na nag-iwan sa atin ng mahalagang pamana. Ang pamana ng pagsamba at pakikibaka. Humayo kayo't buong tapang na ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan sa mga dukha at hikahos, sa mga sinamantala at binusabos ng sistemang mapaniil.
Humayo kayo at paglingkuran ang Diyos at ang bayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.